Alam mo ba sa Dubai, pwede kang mag-book ng helicopter using your phone na parang Grab at ang presyo, one hundred fifty dollars lang o eight thousand pesos.
Wow.
Ito pa, yung mga pulis nila doon, mga robot na. Tapos kahit maglakad ka buong araw sa kalsada sa Dubai, tapos ang suot-suot mo ay puting medyas, nako pag uwi mo, malinis pa rin. Walang alikabok, walang dumi, na parang may floor wax ang buong syudad.
Sana all.
Ang modern city ng Dubai ay talaga namang namamayagpag sa mundo ngayon. Pero alam mo ba, fifty years ago, disyerto lang ito. Walang skyscraper, walang kuryente sa karamihan ng lugar, puro buhangin at camels lang ang makikita mo. Noong nineteen seventies, halos fishing village pa lang sila. Pero nang matuklasan ng oil, nagsimula ang transformation. Mula sa disyerto, naging global powerhouse. Pero ngayon, ang Dubai parang nabubuhay na sa two thousand one hundred. Sa mga hindi pa nakakaalam dyan, ang Dubai ay hindi bansa. Isa itong syudad at capital ng bansang United Arab Emirates. At ang kanilang fifty-year transformation ay talaga namang itinuturing na miracle of modern era. Ang isang halimbawa ng pagiging super advanced ng Dubai ay ang kanilang flying taxis. Dati sa mga sci-fi movies lang natin ito napapanood, pero sa Dubai, nagkatotoo na. Noong June twenty twenty-five, nag-test flight na ang Joby Aviation Air Taxi sa Dubai. Target nila ang twenty twenty-six commercial launch, first in the world.
Wow.
Kaya soon, hindi na lang Grab car ang option nila. Kaya na din nilang mag-Grab Air.
Wow.
Kaya kung ang problema mo traffic doon sa Dubai, wala na yan. Kasi wala namang congestion sa ere. Maliban dyan, andyan din ang kanilang robot police and smart security. Kung sa atin, meron tayo mga lespo na tinatawag nating bantay bayan, sa kanila may bantay robots na.
Wow.
Noong twenty seventeen, nag-deploy sila ng A I robot cops sa mga malls at events. Yung mga robots na yon, kaya nilang mag-scan ng mukha, mag-report ng krimen, at mag-assist sa tourist. Sa ngayon, hindi pa talaga sila pumapalit sa totoong taong police. Pero parte na ng Smart City vision nila ang mga A I robot cops na ito. And for your information, yung viral na flying police cars, edited lang yun ha, hindi pa yun totoo. Maliban sa mga yan, andyan din ang Dynamic Tower o yung umiikot na skyscraper sa Dubai. Well, itong gusaling ito, plano pa lang. Pero kung matutuloy, bawat palapag kayang umikot ng three hundred sixty degrees.
Wow.
Imagine, habang natutulog ka, sunrise view. Pero paggising mo, ocean view na. Self-powered daw ito, gamit ang wind turbine sa bawat floor.
Wow.
Kung matutuloy ito, ito ang magiging unang rotating building sa mundo. Maliban sa building na yan, grabe din yung mga mall nila doon. Hindi lang isang malaking building yung mga mall nila, kundi parang isang syudad na. Ang Mall of the World ay ongoing mega project na planong magkaroon ng eight million square meters of floor area.
Wow.
Opo, eight million.
Para may idea ka, yung S M Mall of Asia natin dito ay may five hundred eighty-nine thousand square meters lang. Ibig sabihin, ang Mall of the World sa Dubai ay kasing laki ng fourteen na Mall of Asia.
Wow.
Grabe no? Sa loob nito, may one hundred hotels, indoor theme parks, seven kilometers ng air-conditioned streets, at buong shopping district na laging malamig kahit fifty degrees Celsius sa labas.
Wow. Sana all.
Ang goal nila, gawing largest climate-controlled indoor city in the world. So grabe nga yun mga kamagkano. Mula sa disyerto na puro buhangin, ginawa nilang bansang puno ng robot, A I at luxury. Sana all Dubai! Kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, i-follow mo na ako. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.